May isang employer, first employer ko, bagsak ako.
Mm.
Kasi high school graduate lang ako.
Bakit? Mahirap ang buhay.
Gusto ko lang kasi makatulong sa ano, magulang ko. Eh, para sa akin talaga, hindi masama ang taong ambisyoso para sa akin.
Mm. Mm. Ganda ng sala nyo. As in, para kayo nasa, para kayo nasa bakasyonan.
Ito yung sala namin. Medyo makalat. <laughs> Opo.
Oo, alam mo yung parang Airbnb, pinapa-Airbnb.
Mm. Kaya nga.
So tingnan natin yung sala. Anong meron sa sala, Ariel? Hello guys, welcome back to my channel. Nandito po tayo ngayon sa the town of Bantry, dito po sa West Cork, dito sa Ireland. Today is another episode of our O F W Diary series. And first time ko guys dito sa Bantry. So before tayo pumunta dun sa guest <laughs> natin for today, for today's video, samahan nyo lang ako mag ano, roam around dito sa town center nila. Gusto ko lang makita kung ano yung meron dito. Medyo probinsya feels dito guys. So very calm and walang masyadong tao. Um, it's a Saturday today and mapapanood nyo tong video on a Sunday. Ayun, samahan nyo ako ngayon guys. So ito na yung town center nila, parang town square. Tawid tayo guys. Dito na tayo sa may ano. Ito yung square nila. Bantry Town Square officially opened on seventeenth of September nineteen ninety-six. Dito daw sa Bantry before, parang long long time ago, ano daw to, parang um, center of uh, parang pilchard fisheries. Sabi, parang siyang mga ano, small fish, parang mga sardines ganyan. So nagpupunta daw dito yung mga parang fishing fleets from Spain, Netherlands, France. Before lang yan. Ito yung square nila guys. Ayan yung square. So dati daw dito guys, dito sa square na to, um, this was used daw for parang cattle, cattle, ano, parang mga fair. Pero on recent, recent days, parang ginagawa na ito once a week yata. Parang may market dito sa, sa gitna, sa town square. I think Friday lang yung market, so hindi natin maaabutan today. Ayan pala guys, ang Irish name ng Bantry is Bantry. Um, Bantry is a prosperous market town. So itong kinatatayuan ko ngayon is called, it's called Wolfe Tone Square. May anchor dito pero walang information because maybe it's, ano, yun nga, fishing something before. So dito sa Ireland, usually sobrang makukulay ng mga ano, building. So makikita nyo, ayan, ganyan yung mga buildings. Normal yan dito sa Ireland.
Ito palang Bantry is nasa heart siya ng West Cork. And, uh, Bantry is considered one of the friendliest, most generous, parang yung Irish hospitality, parang intact pa rin dito sa Bantry. So actually, uh, parang most of the towns naman in Ireland, the smaller towns in the parang mga provin-, province, mababait talaga yung mga tao. Very chatty. Tahimik ngayon na kahit Saturday. Parang wala na dito. Ito may bakery dito. Kahit matagal na ako sa Ireland, alam niyo parang pag nakapunta ako sa mga lugar na hindi ko pa napupuntahan, natutuwa talaga ako kasi parang ang cute nila, ang cute ng mga <laughs> lugar. Naghanap ako ng ano eh, ng, ng bibilhan ng food para sa dadalhin ko dun sa kila Ariel kung saan ako pupunta. Kasi syempre you don't want to ca-, to go to a house na, na empty-handed, di ba? Guys, dito lang pala sa harap, harap ng Wolfe Tone, <coughs> Wolfe Tone, ano, Wolfe Tone Square, merong ano, tourist office eh, nasa likod ko. Ang sarap pala itong monster, ano, monster drink. Sabi ng mga sixteen hundreds daw, may nagsabi na parang Jacobite soldier yata. Sabi niya na parang this is the, it's, Bantry daw is a miserable, miserable, poor place. Parang it's not really even parang worthy of ano, parang to call a town. Kasi parang nung panahon na yun, sixteen hundreds, meron lang daw konting, parang ilang bahay lang or ilang establishments lang. Mga mabibilang mo lang siguro mga eight or ten houses, tas may mga maliliit na cottages before, so parang fishing, ano lang, fishing port. So, but now it's, it's really a cute place. Ang cute niya na lugar. Although, sobrang tahimik lang kasi. So guys, yun, nagpunta lang tayo sa Super Value. Bumili lang tayo ng something. So, bumili ako ng, ipakita ko sa inyo yung binili ko. So, bumili tayo ng Bulmers Irish Cider Original, fifteen cans, four forty milliliters each. So, itong fifteen cans na to is, magkano siya? Nasa thirty euros. So, in pesos is nasa one thousand eight hundred pesos tong eighteen cans na to. And then, bumili lang tayo ng dessert, which is ano siya, fresh cream sponge cake. Masarap to eh. Very light lang. six fifty euros. So, parang six fifty is, so nasa three hundred plus. So, yun lang ang dala natin. So, pupunta na tayo ngayon sa kila Kuya Ariel, and then mag-start na tayo mag-interview and all that, you know, all that O F W diary. So guys, yan, parang ano lang eh, eight minutes lang from here dito sa may town, papunta sa kanila, sa farm nila. So, let's go there. So, today dito sila nakatira, dito sa caravan na to. So, ikikwento niya sa atin, isi-share niya sa atin yung kanyang tinitiran dito, yung kalagayan niya bilang isang pig farmer. So, um, tara, kamustahin natin siya.
Hello, kabayan.
Hi po.
<laughs>
Ako nga pala si Ariel Wenceslao, uh, pig farmer dito sa uh, Ireland.
Ah, pwede mo ba kami ipasyal sa ano mo?
Oh, sige, sige, sige.
Sa car, sa mobile home.
Medyo makalat.
So, so ilan kayo dito nakatira?
<laughs> It, ah, dalawa lang kami. Puro Pinoy, oh.
Dalawa kayo dito. Dal- sabay kayo dumating.
Oh, sabay kami dumating dito November fourteen, two thousand twenty-four.
November fourteen lang. Ang ganda ng bahay nyo. In para kayo nasa bakasyonan.
Pang, oy.
So, ito yung pasok natin dito. Nandito na kanilang kusina. Ito na ang kanilang dining table. Pagdating mo dito sa Ireland, nakaset up na yung...
Oh, set up na yung uh, accommodation namin.
Tapos lahat ng gamit, meron na.
Oh, meron na lahat-lahat.
Ah, wala na kayong binili kahit ano.
Dito, wala na, pati rice cooker nga binili ng boss namin.
Oo. Talaga?
Hmm.
So, pakita natin muna natin yung ano, kung sa kusina. Anong mga meron kayo sa kusina?
Sa kusina. Ito yung lutuan namin. Yung mga hmm, oven, may griller.
Meron silang ano, meron silang oven. Tapos, ah, may griller din to.
Oh, griller to. Kompleto na lahat to.
Nice.
Mga kutsara, tinidor.
Mm, tapos meron silang toaster. Lahat yan, kettle.
Oh, yan, toaster.
Kasama na yan.
Heater, tsaka uh, ito, air fryer.
Pati yung air fryer. Kasama na rin yan.
Oh, kasama na rin to.
Wow.
Lahat, lahat.
Uy, ang ganda.
May mga ano, mga uh, lahat.
Utensils.
Utensil, oh. Mga baso, dito yung mga baso namin.
So wala lang, wala lang pagkain, pero lahat ng gamit meron na.
Oh, walang pagkain.
Ang galing. So,
Pero benefits din kasi sa ano, pig farmer, libre kami sa ano, karne.
ah, libre kayo sa karne?
Oh, libre kami karne.
Seryoso?
Oh, seryoso. Ano yan, process na, may ham, may sausage, pork chop, yung mga niluluto namin ngayon.
Oo. As in, libre kayo?
Oh, libre kami.
Dito tayo sa dining, ano, dining area.
Yung dining namin.
Naganda siya ng ano, pork. Inihaw to, di ba?
Oh, inihaw.
Tapos, syempre, yan yung dala natin cake, uh, macarons.
Basta Pinoy, may kanin talaga.
At kanin talagang, ayan dyan. Tapos may mga biscuit.
Yung rice cooker.
At yung bigay ng ano nyo, um, boss nyo yung rice cooker.
Oh, yan bigay.
Ah, syempre may ano, Hennessy. Bigay ng boss niyo yan, feeling ko.
<laughs> Yung ano, Ukrainian na kasamahan namin, lagi nagdadalang alak dito.
Hindi? Bigay niya rin. Okay, so eto na guys, nandito tayo sa on the left, pagpasok nyo ng ah, caravan nila, nandito yung sala nila.
Hmm.
Ang ganda ng sala nyo. As in.
Ito yung sala namin. Medyo makalat.
Para kayo nasa, para kayo nasa bakasyonan.
<laughs> Opo.
Oo, alam mo yung parang Airbnb, pinapa-Airbnb.
Hmm. Kaya nga,
So tingnan natin yung sala. Anong meron sa sala, Ariel?
uh, ito yung heater namin.
Meron silang electric heater.
Uh, electric to. Electric din. May heater din na ano, gas.
Ah, meron din.
Oh, yun yun.
Oh, ay, oo nga. Ito, ito, ito.
Oh, gas yan.
May heater din yung radiator. Ayan.
Uh, ito yung uh, mini terrace namin.
Meron silang terrace.
Hmm.
Silang ano dito, ihawan. Ihawan sila. Ito yung gas ng ano nyo, ng caravan nyo, no?
Oo.
No?
Ah, mga to, mga libre lang din to.
Hmm?
Mga libre. May dalawa doon sa ano, likod na gas.
Ang sarap dito sa umaga, pwede kang magkape-kape, no?
Oo, kaso maulan lang talaga.
Caravan. Kaso, parang ngayon maganda yung weather, eh, no?
Oh, ngayon, ngayon. Ito nga pa yung ref namin.
Nakatago yung ref nila.
<laughs> Ito yung ref namin, oo.
Wow, ang laki ng ref nyo, ah.
Uh,
Tapos may fridge sila sa baba.
karne.
Tapos ang daming laman. Wow, yaman nila.
<laughs>
Sana all. Pwede ba mag-uwi ng karne?
Libre kasi karne.
<laughs>
Oh, may ham dyan, sir.
Ang dami.
Kaso maalat yung ham nila.
Mm.
Ito yung control sa ano, heater to. Oh, ayan.
Ah. Tapos il- ilang kwarto to?
Ah, tatlong kwarto to.
Hmm.
Tuloy po. Tapos ah,
Dito tayo sa... Pagpasok nyo sa kanan naman, andito yung mga kwarto at C R. Patingin ng C R.
ito yung C R namin. Oh. Pang ano, pag Pinoy talaga, maliit kasi.
Ah, ito yung toilet pala.
Oh, yung toilet namin.
Toilet, oh. Hello. Nasaan yung ano? Yung paliguan?
Ang paliguan namin dito, sa kabila.
Ay, walay.
Oh, hiwalay, hiwalay siya.
Ang galing. Mas maganda. Pwedeng gamitin yung isa, tapos yung isa naliligo.
Oh.
Okay.
Lahat may heater.
Ang galing.
Pati dito.
So, mainit din dito, no?
May heater din.
Tatlong kwarto.
Oh, tatlong kwarto. Ito yung pinakamalaki.
Ah.
Yung hindi, sa kasama ko.
Kwarto mo yan.
Dito ako dati, kaso lumipat ako kasi sobrang laki.
Pwede pakita?
Oh.
Ayaw mo ng malaking kwarto?
Hindi, hindi ako ano, parang masyadong maluwang.
Komportable. Talaga ba?
Oo.
Tapos may cabinet sila dito.
May heater din dito.
May salamin.
Ito yung heater.
Tapos may cabinet sila dito. Nice.
Lumipat ako sa kabila kasi mas maganda yung view dito.
Ah, mas maganda yung view mo.
Oo.
Sige, tingnan natin yung...
Isa din yun sa rason na maliit siya pero mas okay yung ano, view. Pangatlo, <laughs> ginawa naming stock room. Ay dito sir.
Ah.
Ginawa naming sampayan kasi hirap hirap ng ano. Ito ginawa naming sampayan.
Ah, okay.
Ito yung pangatlong kwarto.
So, ayan, ayan ang bahay nila Ariel dito sa Ireland. So, November, December, January, February, four months pa lang sila dito. Ikukwento sa atin ni Ariel yung ano nila, yung buhay niya dito sa Ireland in the last four months bilang pig farmer dito sa town ng Bantry, sa, sa West Cork actually. So yun nga guys, nandito tayo sa ano ngayon, sa County Cork, dito sa West Cork, and nandito tayo sa town ng Bantry. Uh, magsha-share sa atin si ang ating kabayan na si Ariel ng kanyang storya dito sa, sa Ireland bilang pig farmer.
Ako nga pala si Ariel Wenceslao, uh, pig farmer dito sa Ireland.
Yan.
<laughs> Sige, cut mo lang sir ha.
<laughs> Sige lang. So, t- kwento mo sa amin, Ariel, saan ka nagmula sa atin sa Pilipinas?
Oh, ah.
Saan ka galing?
Taga Cebu nga pala ako, sa Asturias, Cebu. Shout out nga pala sa mga taga Asturias. Nagtatrabaho ako dati sa Asturias Farm Incorporated or Virginia Farm. Isa lang yun. Mm. Virginia Farm.
Ano, pig farmer ka din doon?
Oo, pig farmer.
Meron ka ng family sa Philippines?
Oo, meron na. Sa, oh, Asturias.
Uh, married ka na? Uh, so, hindi ka na available.
Hindi na.
<laughs> Kwento mo sa amin, ano, Ariel, kung paano ba nagsimula yung pagiging pig farmer mo?
Hindi na. Hmm.
Paano ba itong pig farmer? Kasi meron akong, ano, meron tayo na interview before na pig farmer din siya. And then, ano siya, graduate siya ng agriculture. Tapos, yung sa'yo naman, so, graduate ka rin ba ng agriculture?
Yung ginamit ko dito, ano lang, experience lang talaga. Kasi high school graduate lang ako. Oo.
Ah.
Yung experience ko lang sa pig farmer, yung ginamit ko.
Graduate ka ng high school sa Cebu,
Hmm. Sa Cebu, sa Camotes, taga ano, Isla mo ko sa yung amin, Camotes Island.
Camotes Island. Tapos, pagka-graduate mo ng high school, nagtrabaho ka na as, anong tinrabaho mo?
Pag-graduate ko ng high school, pumunta ko ng ano, Cebu City.
Hmm.
Nagkonduktor ako doon. Kasi kung mag-apply ako, hindi ko alam kung saan ako mag-apply. May, may, may uncle kasi ako na ano, nagda-drive ng jeepney.
Hmm.
Kaya yun, nagkukonduktor ako. Oh.
Ah, conductor ng jeep.
Jeep.
Ano nga pala, pagpasensya na natin, sabi ni, ano, sabi ni Ariel, may <laughs> hirap daw siya magtagalog.
Mahirap Bisaya.
Kasi hindi pa tayo marunong magbisaya. So, tinatry niya ang best niya magtagalog.
Kunti lang talaga.
Ilang taon ka nito?
Six, ano, uh, di pala, pag-graduate ko, uh, doon na lang, pag high school ko lang, pag high school, second year high school ako, nagtitinda ko ng ice cream Saturday, Sunday. Kasi sobrang hirap, hirap sa isla.
Hmm.
Saturday, Sunday, yun yung pinagastos ko pag...
Oh. <laughs> Emotional. Bakit? Mahirap ang buhay. Okay lang.
Saglit lang.
<laughs> Okay lang. Kailangan mo ng tissue. Kailangan mo ng tissue.
Mahirap. <laughs> Oo.
Mahirap magkwento ng masakit.
Pero okay naman eh. Kasi nagpapalakas din naman yun. Isa din yun.
Pero di ba, pag kinikwento mo yung pinanggalingan mo, tas ngayon nandito ka na, alam mo yun, parang ang layo nang nang narating mo.
Oo.
Di ba?
Kahit ngayon, di pa ako makapaniwala nga eh.
Na nandito ka.
Oo.
Kwento mo sa amin yung buhay mo sa, ano, sa isla.
Sa isla hirap. Ano lang doon? Ah, uh, pagsasaka lang talaga at ano, fishing.
Mm.
Mm. Kaya, pag Sabado Linggo, nagtitinda ako ng ano, ice cream.
Mm. Para pangaral mo.
Okay lang naman yan, syempre, ano, totoong emosyon. Ikaw nagpaaral sa sarili mo?
Hindi naman, pero gusto ko lang kasi makatulong sa ano, magulang ko.
Sa magulang mo.
Hmm.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo.
Ikaw panganay?
Ako panganay.
Ah, so ikaw ang breadwinner sa inyo.
Hindi naman sa ganun, pero gusto ko lang talaga tumulong.
Hmm.
Oo.
May, may trabaho yung magulang mo?
Ano, magsasaka lang din. Tsaka, ano, uh, fisherman.
Ah, fisherman.
Oo.
Yun ba yung kabuhayan sa Camotes Island?
Yun lang talaga. Oo. Tapos nung graduate ako, gusto ko, mm, makatulong pa ba?
Grabe. Oo.
Nagkonduktor ako sa ano, jeep, yung uh, pinsan ng papa ko.
Hmm. Gano'n ka katagal nag, ano, nag-conductor?
Konduktor, mga nine months din. Then doon sa jeep na yon, doon yun nakilala ko, naawa ba siya o ano. Uh, pina-apply niya kung may kantin kasi siya, tabi ng ano, University of San Carlos.
Mm.
Oh. Kaya doon, pina-apply niya ako doon.
Anong trabaho mo dun?
Uh, kantin.
Nagsaserve ka?
Oh, nagsaserve ako. Oh. Lang, nalala ko lang yung, yung hirap, hirap ba, hirap, na ano, hanggang ngayon, naalala ko na malayo-layo na rin yung inabot ba?
Ah, na naramdaman mo. Mm. Pero dun ka tumibay, di ba? Dun ka tumibay sa mga...
Oo, oo, yung mga pagsubok na yun.
Oh. Thankful ka ba na, na, na naranasan mo yung mga pagsubok
Oo, oo, siguro wala ako dito kung hindi ko naranasan yun, oo.
Kung di mo yung naranasan?
Nag-apply ako sa Balamban, Chunichi. Mga four years din ako doon.
Ang sabi, welder sabi mo?
Scaffolder yung napasukan ko.
Ah, magkano yung kinikita mo dun sa ganun?
Minimum yun. Sa Cebu noon, pagpasok ko, three hundred twenty-seven per day.
Per day.
Tapos bumawi na lang kami sa overtime noon.
Tapos ilang days a week ka?
Kasi sobrang dami yung overtime. Katawan mo na lang taga ang ano.
So, di ka na nagpapahinga. Pag seven days a week ka.
Uh, six days lang.
Six days.
Oh, tapos, round the clock kasi tawag doon. Uh, mag-in ka ng eight A M, uwi ka ng eight A M ng umaga. eight A M ng umaga, kinabukasan ka pa uwi.
Tapos, papasok ka ulit ng...
twelve P M. Uh, uh, oh, twelve noon.
Wala, walang tulog.
Hmm. Kunti lang. Oh.
<laughs> eight, nine, ten, eleven, twelve. Four hours lang yung pagitan nun ah.
Oh. Oh.
Ah.
Kunti lang. Kaya doon, nakatulong din ako sa ano. May nakapagtapos sa amin din isa. Yun.
Ikaw, nag, ikaw nagpatapos.
Tinutulungan namin.
Mm, tulungan.
Mm. Graduate ng bunso namin, nag-stop ako kasi sobrang pagod na talaga.
Mm.
Lumipat ako sa mall.
Mm.
Nag-apply, hindi pa ako nag-resign, nag-apply na ako sa mall. Mall, Ayala. Sa Ayala. Nakapasok ako, four years din ako doon.
Mm.
Pero nakilala ko yung asawa ko doon sa Balamban.
Anong tinatrabaho mo sa mall?
Saan ako? Service crew. Service crew sa isang uh, shake yun sa amin.
Service crew. Fast food? May, mas magaan tong trabaho na to.
Mas magaan, malamig.
Oo.
Oh, mas malamig. Uh, actually, yung misis ko, uh, public school teacher. Kaya pagkabuntis niya, nag-stop ako sa Ayala.
Mm.
Ako yung nag-aalaga sa bata. Yun, nag-farm na ako sa Virginia na kasi malapit lang talaga doon sa kanila. Yung mama niya doon din nagtatrabaho, twenty-five years.
Sa farm.
Isa sa farm.
Ah, pinasok ka.
Oh, pinasok ako.
Ano ka, gaano katagal yung training para maging pig farmer?
Wala kaming training doon, sabak. Sabak agad, oo.
Sabak agad?
Sabak. Kaya doon ko natutunan lahat ng nadala ko dito.
Mm.
Kagandahan kasi doon sa pig farming, uh, yung insurance nila sobrang ganda. Doon sa, oh, insurance talaga yung hinahabol ko doon.
Insurance ng health insurance.
Health insurance. Sobrang ganda ng health insurance ng company na yun.
Ah, okay.
Tapos, medyo hindi masyado mabigat yung trabaho.
Oo.
Okay lang.
Kung ano, paano yung trabaho mo dun sa, ano ginagawa mo dun sa, nung una, ano lang ginagawa mo?
Uh, ang ang kaibahan kasi doon, ang trabaho ko sa ano lang talaga, isang department lang talaga.
Mm.
Sa paanakan ako, farrowing department.
Par mm.
Unlike dito, lahat ng department maka-ikot talaga.
Iikutan mo. Ah.
Doon, farrowing lang talaga yung trabaho ko. Pag-aalaga ng baboy, medication. Pig, sa biik, tsaka may inahin kami. Biik, tsaka inahin yung sa amin eh.
Mm.
Medication, na uh, feeding, dapat alam mo yon, castration, lahat.
Anong pumasok sa isip mo? Bakit, bakit mo ginustong mag-abroad?
Parang aksidente lang din. <laughs> Kasi ang may plano talaga yung misis ko talaga, Taiwan.
Mm. Mm.
Pagkuha niya ng passport, sumama din ako.
Ah, sa Taiwan.
Kasi, oh, may passport na kasi ako, nirenew ko na lang. Nag-process na niya, nag-process na siya ng ano, mga papers niya ba?
Ano yun? Magtatrabaho siya sa Taiwan.
Teacher, oh.
Ah, okay.
Teacher. Tapos sinabi ko, di naman pwede kaming dalawa kasi may, may anak kami.
Mm. Hindi pwedeng sama yung anak nyo.
Oh, di, di pwede kami dalawa mag-abroad. So, sinabi ko, kung sinong una matanggap, siya yung mag-abroad.
Mm.
Ambisyoso kasi ako, sir eh.
Mm.
Ah, uh,
Saan nanggagaling yung ano mo, ambisyon mo?
di.
<laughs> Sige lang.
Uh,
Siguro sa mga naranasan mo nung bata ka,
oo, ayoko kasi maranasan ng anak ko. Di naman masyado mahirap, pero ayoko maranasan ba?
yung hirap na naranasan mo.
Hmm. Kaya yun. Kahit medyo matanda na, nagsusumika pa rin. Sobrang ambisyoso ako.
Mm.
Yung target talaga, Australia at saka Canada.
Mm.
Kaya nag, nag-download ako ng apps na ano, Indeed. Doon talaga ako.
Indeed, ah.
Oo.
Doon mo nakita yung trabaho dito sa Ireland, sa Indeed.
Mm. Sobrang daming ina-applyan ko doon. Kahit na ano, kahit fruit picker.
Oo.
Oh, nag-submit ako. Kung one hundred na resume lang talaga yung pinasa ko.
Oo. Paano ka nag-land doon sa, um, sa Ireland na ano, offer?
Kasi, nagkontak kasi yung agent, agent ba tawag nila doon?
Agent, ah.
Oh, si Ma'am Mary, Mary Potential. Shout out Ma'am Mary.
Shout out to Ma'am Mary Potential.
Kinontak ko siya.
Mm.
Kaya yun, nag-set up siya ng interview, initial interview.
Mm.
Ano agad, siya tsaka yung Irish, may Irish dito.
Mm.
Sa interview, sa initial, nakapasa naman ako.
Mm.
Kahit tumatambling ng, oh, first ko, tumatambling na yung English ko.
Yun yung first mo. Ah.
Pag interview ko nga, dala na ano, dala na action.
<laughs> Paano?
Para may, mairaos lang talaga. Oo.
Oo.
May isang employer, first employer ko, bagsak ako.
Mm. Ano yung unang interview na pumasa ka?
Initial siya.
Ah, initial lang.
Sa, sa, sa agency pa lang.
Ah, okay, okay.
Oo. May interview ang agency, tapos sa employer, oo.
Tapos saka ka ay sasalang sa employer.
Kaya yun, nag-chat si Ma'am Yara sa akin, ito na yun, yung employer ko dito.
Pangalawa.
Mm, pangalawa.
Ano nangyari doon sa second mong interview?
Yun, kinabahan ako kasi matagal kasi yung resulta.
Mm.
Yung hindi ako natanggap, two hours lang. Nalaman ko na yung resulta, oo.
Sinabi na, ah, okay.
Ito, five days.
Mm.
Kung tapos, nag-contact sa akin, ano pa, twelve A M.
Paano yung interview?
Ano lang, sa interview, sinabi ko lang lahat ng experience ko, yung mga duties and responsibilities ko sa farm.
Mm. Mm.
Kasi kung i sasabihin mo na yun, halos wala nang ma...
Tatanungin sa'yo.
Tatanong oh, ang employer sa'yo.
Kasi alam, alam na nila na alam mo yung trabaho.
Mm. O makikita mo talaga ng employer na alam mo. Oh.
Nagtrabaho ka sa pig farm na legit.
Oh.
May mga steps na ginawa mo pagkatapos nun.
Uh, ang sa kanila kasi, pag natanggap ka na, kinabukasan pwede ka nang mag-medical.
Ah, seryoso?
Oo. Oo.
Oo.
Oh, sobrang mabilis. Wala pang visa.
Med- ba't medical muna?
Medical, di ko alam sa kanila.
No?
Oh, medical talaga yung una sa kanila. Yun, pasasabi sa'yo yung mga uh, requirements mo, uh, documents mo.
Mm.
Diploma, yun, para sa ano kasi yun, work permit.
Mm. Okay. Yung diploma mo ng high school?
Oh, dip, oh. Diploma ko high school, C O A, yung sa employment, tsaka yung may mga certificate kasi ako sa ano, scaffolding.
Mm. Mm. Pinasa mo din.
Sinabit ko lahat, oo, kasi sa ma madagdag yun eh.
Pero yung sa ano, kailangan ba five years yung experience na hinanap nila?
Dito, three years okay na.
Three years pwede na.
Oh.
After ng medical, nag-visa ka na.
Work permit pa. Work permit, oh, mga one month din.
Ah, work permit.
One month process sa work permit.
And anong buwan ka nag-apply na interview and anong buwan ka nagka-visa?
May. May ako na natanggap. Nagka-visa ko May September.
Four months lang, no?
Oh.
Bilis, ha?
Ka- kasi two months yung visa eh. Kahit mahirap yung ano. First time kasi namin magkalayo, sir eh.
Ah, first time mo nga mag-abroad.
Mm, first time talaga.
Anong pinakamahirap sa na naranasan mo?
Yun. Yun ang pinakamahirap, lalo na may anak na.
Mm. Ang hirap mawalay sa pamilya.
Oo. Pero yung sa isip ko na lang, uh, mabigyan ko ng maganda kinabukasan ba yung, yung anak ko.
Mm.
Yun na lang pinaghuhugutan ko ng
Pero ano yung mga ano, first impressions mo sa Ireland?
ganda.
Ah,
Oh, walang pollution.
di ba ang sarap na hangin?
Oh, sarap ng hangin dito. Tahimik.
Naki, na, napansin mo na mahirap dito sa, sa pagiging pig farmer? At ano naman yung madali na napansin mo kumpara sa trabaho mo sa Pilipinas?
Oh, sa trabaho lang, so sinaranasan naman namin sa Pilipinas, madali lang na-adjust. Yung lamig lang talaga. Magtatrabaho ka, kasi sa labas ang minsan, lumalabas kami.
Mm. Mm.
Sobrang lamig. Yun lang naman. Sa ano din, kasi sa Pilipinas, yung experience ko sa paanakan lang, dito round. Kaya, oo, oh, adjust talaga.
Nag-adjust ka pa sa ibang department.
Hmm, sa ibang department.
Mm.
Oh.
Ano katagal yung pasok mo, yung trabaho mo per araw?
Uh, Monday to Friday, eight to five kami. Uh, one hour break.
eight to five.
Sabado, uh, four hours.
Mm.
Linggo, three hours. Kasi ang day off namin ano eh, every other week, two days off kami.
Pag pig, pig farmer, ano yung range ng ano pwede mong kitain?
Nasa thirty-two to thirty-five thousand per year. Oh.
Ano yung mga may advice mo sa mga kababayan natin Pinoy na nangangarap din mag-abroad na, for example, meron silang mga circum-, circumstance sa buhay na kunyari hindi sila graduate ng college kagaya mo, tapos or nang, nanggaling sila sa, sa mahirap na buhay ba? Paano mo ma-achieve yung gusto mo ma-achieve sa buhay kahit na nanggaling ka sa ganong kalagayan?
Ano lang, wag lang tumigil mangarap talaga.
Mm.
Para sa akin talaga, hindi masama ang taong ambisyoso para sa akin.
Mm.
Positive sa akin yun.
Mm.
Kasi hirap ng pag walang ambisyon, sir, di ba?
Ah.
Kung mag- mag-ambisyon ka, lawakan mo na. Huwag kang mag, uh, ang tawag doon.
Kasi libre naman mangarap, di ba?
Oo, libre naman mangarap.
So dahil libre, taasan mo na.
Um, hmm, taasan mo na, may goal ka talaga.
Oo. Mm.
Sa mga uh, high school graduate katulad ko, basta may experience lang, experience is the key talaga dito sa Ireland.
Mm. Tingin ko yung ano eh, yung ang sayo kasi parang hindi ka nag, hindi ka nagpili, parang lahat ginawa mo nung high school, di ba? Nagtinda ka ng, nagtinda ka ng ice cream, ganyan. Parang lahat talaga ginawa mo para importante rin yung mga ano na yun, eh, pinagdaanan mo na yun eh. Pa, dahil narating mo yung narating mo ngayon dahil doon sa mga napagdaanan mo, di ba?
O, yun talaga yung pinaghuhugutan ko ba, ng lakas ng loob.
Hmm. Salamat sa ano, sa pag-share ng story mo at sobrang nakaka-inspire yung story mo. Tiyaga at sipag at ambisyon.
Hmm. Yun, yun talaga yung ginamit ko.
Oo. So maraming salamat sa pag-share mo ng sa story mo dito sa sa channel natin. And uh, sana marami ka pa ma-inspire na mga tao.
Sana, sana.
Nakaka-proud talaga yung mga Pilipino nating mga kababayan dito sa, sa ibang bansa. Hindi po madali pero talagang sobrang sikap ng mga Pinoy. So may gusto ko bang batiin?
Uh, binabati ko pala, pala yung, yung misis ko, yung anak ko sa Asturias. Yung mga kasamahan ko sa Asturias Farm, apply na.
<laughs>
Apply na.